Guys, good morning. Dito kami, oh. Kumakain kami, oh. Oh, tatakaw itong mga kasama ko. Lalo, ito mo to, oh. Nakatambak, oh.
Pastor, wag ka, Pastor.
Si Ariana, oh. Yung pinakamaganda namin kasama. Ayan.
The most beautiful.
<laughs> Sigurado kami, ah. Ah, sige. Magde-date kami niyan. Walang kasama. Si Ariana lang kasama ko. Dito po mga kasama ko, guys. <laughs> Kumakain po sila, oh. Nandiyan yung isda na ano.
Ito na po.
Oh, yan.
Katakaw kumain, no?
Hindi, okay lang.
Ito, oh.
Yun ang pinakamatakaw yung sa lulo, oh. Oh, ayan sila, oh. Hmm. Ito naman, nagpahinga na. Busog na. Si La Sister Telma. Oh, kain ka. Hmm, dami pa, oh. Hmm. Dami namin dito, guys. Hmm? Kuha kayo dito. Busin natin yan. Yan, guys. Ganito kami kasaya rito. Dito kami sa beach resort na nagatang nabili ni Pastor. Ayan. Ayun. Dahil Christmas, siyempre, celebrate kami ng Christmas. Ayan ang baybay. Dito wala kaming bayad. Sa amin to. Oh. Ayan. Kami ang may-ari dito. Kaya wala kaming bayad dito, libre kami. Yung ano, yung caretaker namin, ayan. Puntahan ko, pakainin ko lang, guys. Brother! Kain kayo doon. Marami pang kanin doon. Ha? Punta na kayo. Oo. Punta kayo. Halika kayo, maraming kanin. Ha?
Kumain na kami kanina pa.
Oh. Ito ang aming caretaker dito, guys, oh. Ano pangalan nyo?
Berne po.
Bernie, ano apelyido?
Aquino.
Baka hindi pa po kayo kumain.
Kumain na.
Kasi po sa pastor, kumain. So, kumain na daw. Oh, sige lang. Oo. So, yun lang po. Salamat. Yung mga gustong pumunta dito, ito yung aming beach resort. <laughs> Eh, Pastor, ano to, Igay. Mm. Hindi pa man develop pero marami na naliligo dito. Ah, pag gusto nyo, punta kayo dito. So, yun lang, no? Yun lang. Salamat.